Hello mga katoto at kadeway, kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa mga oras na ito. Ano po? On this episode, ay ating po pag-uusapan ito pong DC fan motor. At atin po itong i-convert sa bearing. Actually po, ang configuration po nitong ating pong motor ay makita nyo, pang bearing po talaga. At medyo mahirap lang po itong lock niya. Yan po, hindi po katulad ng mga AC motor na nakatornilyo. Ito po ay nakaklip. Yan po. At ang kanyang housing ay metal stamping po siya. So, lata po siya pero matigas na klase ng lata. So, alisin na po muna natin itong ating pong gearbox.
Tapos yung pangalawa po, si
Alright. At yan, nakita na po natin siya ng buo. At yan, meron pa siyang grease. At ito po yung kanyang mga lock. Ayan, pati yung lock po ng ating pong armature sa loob. At ito sa labas. So, lalagyan ko po muna ng mark para po sa reference ko mamaya. At importante po kasi nakatama po tayo ng halos kung ano tinanggal, yun din po at ng ating kakabit. Okay, check po natin to. Mayroon po siyang mga mahigit kumulang sa 1 mm na horizontal play. Bushing nga po kasi ito, kaya po mayroon siyang play. Ating ko-compensate na lang po yan mamaya sa washer. So alisin po natin tong pin na limit ng ating blade. So huwag niyo pong pupukpukin at madideform po ang ating shaft. Konting deformation lang po niya, aalog na yan. So gamitin niyo po plier para hindi po masira yung ating pin. Yan. Alright, alisin na po natin itong kanyang naka-fold na lock. Gamit ang plier. So tanggalan natin lahat yung lock niya. Okay, konting ingat po at ang ating hugutin at uy. Medyo okay naman dito. Dito po sa kabila ay medyo lock. Stuck up siya. Yan, tanggalan po natin. Oh, wala siyang oil foam. At nakikita nyo po yung guhit na yan. Diyan po dapat nakatama yung ating cover mamaya para po hindi tayo magkaroon ng anumang problema. Okay.
So, mayroon pong washer. May dalawang washer siya. Ang dulas, puro oil siya. Isang maliit at isang malaki, manipis. So tatanggalin po natin tong ating bushing sleeve. No, force fit siya. So tulak natin siya dito. Dito natin siya kuhanin para mabas dito. Alisin muna natin ito at baka tumalsik-talsik ito, tumalbog-talbog pa atin itong pinupukpok. Huwag po kayong gagamit ng Phillips screw. Sisira po yung ating pong housing hole, bushing hole, pati po flush screw, wag po, sisira po yung alignment natin. Konting sira po dyan, mahirap na pong i-align yan. So ito po gamitin natin, sakto sa butas at hindi po tinatamaan yung housing natin. Yan. Okay. Tanggalan natin yung kanyang bushing sleeve. So ayan po yung kanyang hole at itong bushing, at meron tayong sukatin muna natin yung kanyang diameter, outside diameter, para po pagpapalit natin ng bearing. Sukat na outside niya ay ayun, 19 mm. 19 mm siya, 19 mm. Okay. So kunin naman natin yung kanyang width o thickness. O, nasa 6 mm, 6 mm yung ating pong thickness. Okay. Itong washer natin, kunin natin itong makapal. Yung mas makapal ay wala pang 1 mm. Pero lagpas sa kalahati ka dito tayo, oh, 8.8 mm. Vernier scale na po natin kunin dahil wala pang 1 mm. Dito sa ibaba tayo kumuha ng sukat. So itong isang manipis. O lalo pang mababa ito. Sa vernier scale natin kunin sa baba. O, nagtugma yung itaas tsaka ibabang guhit sa 0.5 mm. So 0.5 mm siya. So lagyan natin ng markings itong ating pong sleeve. Yan, 19 by 6.
So ito naman gap ng ating pong rotor stator, 1 mm. 1 mm. Importante po yan para po hindi tumatama. At sa paglalagay natin mamaya ng washer dyan sa bearing, eh, yan po ang ating susundan mamaya. Ayan, yan po yan, nakasagad na po yan. Para hindi tumama doon sa board ng ating pong armature, yung ating magiging stator na may magnet. So yan po yung core natin kalawa. Ito po yung stopper naman. Tumatama yung dito. Ito po yung nakatama. Pag nag-ease off, pumasok pa. So yan po. Yan. At ito, nakatama po doon sa kanyang bushing. Mamaya po sa bearing natin yan magiging limit spacer para po hindi tumama dito sa board. Yan po. Yan. Yan. Kaya pumigap yan sa taas. Dahil po sa spacer na yan, yun po ingatan natin mamaya. Yan. Tatimingan po natin yan. Tama-tama lang dapat. Yan. At dyan, lalagay tayong washer. Saka dito, mag-add tayo dyan. I-compensate po natin yung play po na 1 mm. Maglalagay po tayo ng 1 mm po dagdag. So, dapat po nakasentro siya dito, yung ating pong rotor sa stator. Baligtad po dito sa ating pong DC. Yan pong armature coil na yan. Ito po ang magnet. Yung magnet, yan po magiging rotor. Ito po ang ating stator po na to. Ay, I mean, yung ating armature ay magiging stator. Yan. Okay. So, okay lang po yung ganyang gap. Huwag lang didikit dito sa ating pong board. Saka dapat po nakasentro o nakapasok yung ating winding. Okay, good. Kunin po natin yung bilog sa loob para po doon sa bearing natin, yung inner 8 mm. So, inner ring. Para makakuha tayo ng bearing. Ito po nakuha natin bearing ay 698ZZ 8x19 by 6 mm. So, sukatin natin kung tama sa ating kailangan o pangangailangan. Thickness 6 mm. Outside diameter 19 mm. Okay, good. So, ito po ang ating gagamitin washer, 1 mm. So, kung mapapansin po ninyo, ayan, medyo hindi po nakalubog yung ating pong inner ring, kaya tamang-tama po, hindi na po natin kailangan magbawas po nito. Hindi po tatama rin sa ating metal seal.
Yan. Buksan na natin itong ating armature na makuha po natin yung ating bushing sleeve dun sa loob. Yun po kasi humahawak niyan eh. Ayan. Yan, yung mga lock na yan. Yan po, bushing sleeve. Natatanggal na natin. Op, may isang washer. Isa lang washer niya rito sa harap. Isang manipis. So, op, tumalsik pa. So, tanggalan natin ng bushing sleeve. Yan. So, nakalagay dito, isang bushing sleeve lang, tsaka isang washer. Okay, so alisin natin yung langis. Ayan, para hindi po dumulas o gumalaw yung ating outer ring dyan sa ating housing bushing hole. Ganun din dito sa kabila. Yan po pagkakaiba sa bushing tsaka bearing setup. Kailangan po walang langis yan dyan para hindi po gumalaw o mag-skid dyan sa ating bushing hole. So ito. Okay. Kung piliin natin muna yung manipis. Yan, manipis. Yung manipis ang ilagay natin, tsaka isang 1 mm na ating pong washer. Yan, ipareho na lang po natin. Dito po sa kabila, ganun din po. Isang manipis, yung 0.5, tsaka yung 1 mm. 0.5 po ilagay natin, tsaka 1 mm. Para pareho po siya ng left and right, front and back. 1 tsaka 0.5 to 1.5. Yan. Nipis. Nipis niya kasi. So 1 mm. So bali 0.5 plus 1 mm, front and back, so 3 mm total. So tignan po natin kung ano magiging resulta. Balansado po ang kanyang spacer at washer. 1.5 each side para pong setup ng mga AC, ganun po, balansado. Subukan po natin kung pwede po dito yun. So, linisin po natin ang langis para hindi mag-skid ang ating inner ring ng ating bearing. Pag nag-skid po kasi dumudulas yan, mapupudpud po yung step na yan. Hindi naman ganun kaluwag. Pwede pang hindi lagyan ng glue.
Tigas ah. Tigas. Pantayin natin. Ayun. So, subukan na natin kung siya ay tama lang. Kung mayroong horizontal o vertical play. So, ayan po yung ating markings para po eksakto. Yan. Importante po yan. Yan po ang nag-hold dun sa bearing natin sa loob. Kaya kailangan po yan ay nakatama. So, ayan po yung lock. Tingnan natin yung lock niya. Matigas. Matigas yung lock niya. O, mamaya na natin siya i-lock. Subukan muna natin kung okay, wala. Wala namang play. Kaya lang, wala na tayong pagsasarhan. Hindi nakatama dun sa linya sa loob. Sobrang ating washer. Balik. So, mag-alis tayo ng washer. So, yan. Atin nang nilock itong ating pong stator para hindi na bubukas-bukas. Alisin natin yung 0.5. Iwan natin 1 mm. So, ang setup niya 0.5 plus 1 plus 1, 2.5 mm. Ayan. Okay. Oh, ayun, naglock. Tumama na rin sa guhit sa loob. So, madali na itong i-lock. Oh, kaso may play eh. Tsaka kumakayod. May tumatama sa kanya. Tsaka may play siya. Hindi po pwede ito. Alisin natin. Dagdag tayo ng washer or kapalan natin ng konti washer dito sa harap. Itong manipis, alisin natin. Palitan natin ng 0.8. Tsaka yung 1 mm. So, 0.8 plus 1 mm. So, 1.8. Yan, 0.8 yan. Tsaka 1 mm, tsaka 1 mm, 2.8 mm. Kasama na po dyan yung 1 mm na play. So, original na 1.8 plus 1 mm, 2.8 po. Tama-tama. Yan. Okay, naglock siya. Tama lang yung sa ating cover. Yun po ang hinahanap natin. Kailangan nagla-lock siya doon. At wala siya magiging play po dito. Horizontal o vertical play. So, wala naman. Wala. Okay lang, ingay. Uy, ito parang kumakayod to.
Hindi, dito ata sa likod ah. May tumutunog eh. Ayun. Dito nga. May tumatama rito sa likod. May tumatama sa likod na to. Oh, bakit lumuwag to? Hinigpitan na natin to ah. Maluwag. Yan, maluwag itong kabitan ng cover. Ako. Wala. Lumuluwag siya pag natutulak ng spacer sa loob. Ayan. Eh, hinigpitan na natin to kanina. Oh, lumubog. Ala. Lumulubog siya. Nakahigpit na siya pero lumulubog. Tingnan natin. Mukhang may suspecha ako dito ah. Dali. Nakabend na po yun. Nakabend na kanina sa pinukpok natin yun. Pero bakit ganun? Okay. Okay, good. So, subukan po natin siya. Paandarin natin. Yan, tinodo natin. Okay. Okay yan. Wala pang 4. Oy, nag-4 siya. Ibig sabihin, hinahirapan po, sumasayad. Yan, tumutunog. Ako, may sayad po siya. Tumutunog. Ayan, nag-4.4. 4.4. So, may sayad po siya. Ayan, okay. Higpit po umikot. Paghirap po kasi, tumataas po ang amperahe din yan eh. So, alam ko na. Lagyan natin po ng glue ito. Itong gumagalaw na to na umaatras, umuurong, sumusulong. Nag-move forward tsaka nagba-backward dito. Pag nagkakaroon na ng spacer sa loob na itutulak ng spacer. So yung mga spacer naman natin at washer, eh, the same pa rin po. Ayan, 2.8 mm. So yun po yung gumagalaw, yung pumapasok dito sa loob. Ayan. So ating lagyan ng glue. Ayan, lagyan natin glue yan para hindi siya gumalaw. Ayan, naghintay tayo ng 10 seconds para ma-cure. Okay, naka 10 seconds na po tayo. Tingnan natin. Okay na. Hindi na siya gumagalaw. So hopefully, kahit maitulak siya ng spacer doon sa loob na kulay puti, hindi na siya gumalaw.
Ayan, naglock. Sabihin po, nakatama sa guhit na siya. Ayan. Okay, okay naman yung ikot niya. Maluwag, good. So, check natin ngayon kung may sayad. Yan, nakita niyo po, isinara na po natin yung ating cover. Ayan. Critical po yan. Kailangan po ay nakatama ro sa guhit sa loob para tama po, naka-align po tayo. Hindi tumunog, hindi umingay. Okay. Okay, wala na siyang ingay. Wala na. Aha. Okay, pero i-confirm natin kung sasayad siya. Okay, good siya. Good siya. Pero check natin kung sasayad. Pag nag-reading po tayo ng 4 dyan, ibig sabihin po may sayad dyan, hirap pang ikot. Pag hirap po kasi umikot, tumataas po ang perahe niyan. 3.6, okay. 3.5, okay. Ibig sabihin wala siyang sayad. Freewheeling po yan. Okay, wala. Okay, wala pa rin. Okay, hindi po siya tumaas. Yan, no? Tsaka hindi po umiinit, oh. Halos 5 minutes na po tayo dito pero hindi umiinit. So, ibig sabihin po wala po siya talagang sayad. So, okay po. Okay itong setup natin. 5 minutes na siya pero hindi umiinit. At hindi tumataas yung wattage. So, yan, kinabit po natin gearbox. Tingnan natin kung tataas ito ang ating reading. Tinodo natin 3.2. Okay, hindi. So, good po. Good po na po siya. So, confirm na po na good siya. So, okay na po yung ating pong conversion. So, hanggang dito na lamang po. At sana po ay naibigan nyo ang ating episode sa araw na ito. At kung hindi po naibigan, ay paki-like na lang po at paki-subscribe na rin po sa ating pong channel. Okay po. Hanggang sa muli. Bye-bye and God bless us all. Ingat po palagi. Paalam!